Tuwa kami ng alas tres ng madaling araw. Tanghali sakto.
Luminaw konti.
thirty man. Silat na ng bus.
Maganda pag may ganyan ano eh, tukod-tukod ka eh.
Marami lang.
Palitan ko lang yung cellphone ko pag nag ano, pag nakakuha na ako ng, pag umano na ako sa cashback.
Bili ako ng ano, iPhone.
Ako, iPhone lang din kukunin ko, home credit eh.
Hindi, dyan sa ano? Green Hips. Mura lang yan. Wala pa sampung libo.
Mahirap pala gumawa ng ano dito.
Hindi mo na kailangan yung original.
Ah, uh, affidavit na padadala ko ng card ko sa kaibigan ko doon. Kasi nung umalis ako, hindi ko akalain mag-stay na ako ng matagal.
Luma na to eh. Ay, ano pa to eh. Ah, four G. four G pa to. Pero matibay talaga tong Nokia.
Ang card ko, dapat convert ng visa.
Kahit yung Samsung ko, tibay, walong taon na yan.
Binili ko to sa Amazon, Saudi.
Madali ako umuwi, hindi ko napagawa kasi patay nga ang father ko.
Walong taon na yan. Walong taon na kami ni misis ko ngayon eh.
Magmula two thousand three hanggang ngayon, twenty-two, pa lang nakuha.
Walong taon na yan. Unang regalo niya sa akin yan, anniversary namin eh.
Kaya padadala ko sa kanya,
Kaya ingat na ingat ako, kahit, kahit ganyan namin katak, ingat na ingat ako, hindi ko may ta hindi ko may pamigay eh.
pala malalabas ko na lang
Oo, siyempre.
ah, tao dito, gawa ko ng authority, magagawa ako.
Mas binila ko pa nga ng bagong cellphone yung anak ko kaysa ibigay ko sa kanya yun eh.
Ako, yung luma ko, pinan- binibigay ko lang din sa anak ko.
Gawa ko dito kasama ko. Kaya
Yung pinalitan nito nabasag, tapos pinagawa ko. Kasi nalaglag sa bulsa ko eh.
kahit paano, sustain pa yung taon
Iniiwanan ko yan. Pag yung, yung, ayun mo na yung cellphone na luma mo. Hindi na, binila ko lang siya ng Realme oh. <laughs> Hindi pa rin yung akin. Eh, pwede yan, bigay regalo sa akin ni mama mo. Kahit durog-durog na eh.
May value yan eh.
Mm.
May, ang tawag doon?
Sen- sentimental.
Sentimental value.
Ang unang first anniversary namin yun.
breakfast. Tapos wala
Ang cellphone ko pa nun, ano basta yung cellphone ko nun?
Ako, pag ito dito, nasa ano,
Oh, Nokia rin, ano yun, na,
tawag sila ano yung kinuha sa
ay, hindi. Sony Xperia. Sony Xperia pala yung cellphone ko nun.
tinapon Oo, sabi ko kaya tinapon ko
Kaya lang, nagla, ano na siya, naghahang.
Oo, sa dito kinuha.
Hanggang ngayon, nasa bahay pa rin yun. Sony Xperia na yun. Pwede lang yun, pagtawag-tawag.
Tatawagan na lahat ng tao.